Nag-comment si ano ah, si Tito Sotto na ang commentary niya is directed, I think, kay Chiz. Hindi naman siya nag-mention ng name. Sinasabi niya, kung takot ka, wag, wala kang karapatang maging senador. Dahil bilang na bilang ang kilos mo. Mga, mga ganun eh.
No, yeah.
Di, di ba nung February or March nasa Senate, ano ko, uh, media, sabi ko naman yun eh. Nagsenador ka pa kung, ay- kung umiiwas ka pala sa mga difficult decisions.
Correct.
Eh, this is this is definitely a difficult decision to make. Kasi ang ending dapat nito, huhusgahan mo ha- or hahatulan mo eh.
Trial.
Uh, after the trial, hahatol ka eh. Guilty or not guilty. Parehong mahirap na decision yun. But you must be you must be ready to make that difficult decision kasi kung hindi, bakit ka pa nagsenador? <laughs> Kaya senador, mataas na posisyon sa gobyerno eh.